Bagamat ilang siglo nang ipinatutupad, hindi dogma ngunit isang disiplina ng simbahang Katolika ang Vow of Celibacy o ang panata ng mga pare na hindi mag-aasawa. Ang Federation of Married Priests of the Philippines gustong gawing optional na lamang ang Vow of Celibacy. Narito ang huling yugto ng aming special report tungkol sa mga pare nag-asawa at ngayon padre de pamilya na. Ang Vow of Celibacy o hindi pag-aasawa ang isa sa mga hinihingi ng simbahang Katolika sa mga pare. Tinitiyak daw nito na tanging ang Diyos at ang kanyang simbahan ang magiging prioridad ng isang pare. Pero minsan sa kasaysayan, pinayagan ng mga pare na magkapamilya.
There was a council, Council of Elvira, three oh five. three oh five. That was the, the first time na may matawag natin na may law or regulation na ang pare hindi mag-aasawa. Then naging ano siya, naging rule siya for the universal church, meaning sa buong simbahan, ano na, uh, twelfth century. Then finally, the Council of Trent. Uh, Council of Trent na ito yung council na talagang nag, nag-ano sa mga, mga tinuturo sa simbahan until now. And there are now canonical provisions. No? So, mayroon na tayong canon law.
Isang talata sa Ebanghelyo ni Mateo ang pinagbabasehan ng simbahan para sa Vow of Celibacy.
Matthew nineteen, eleven to twelve. Oh, verses eleven to twelve. Yan, yan ang inaano. So, may basis yun. Then, it's, it, it evolved, no, as a practice. One of the main uh, foundation or explanation, I mean, ng ano is Christ himself. No? Celibate si Kristo, wala siyang uh, asawa.
Praktikal din daw kung walang asawa dahil walang kahati sa oras ang parokya. At kung walang anak, walang dagdag gastusin ang simbahan.
Pag pinayagan niyo ang pare mag-asawa, hindi lang yung pare papakanin niyo. Yung misis noon, papakanin niyo. Yung mga anak noon, papag-aralin niyo. Eh, mal- malaking gastos yan. Mas malaking, baka mas malaking hingin donation sa inyo.
Pero may mga nananawagan na gawing optional ang celibacy, tulad ng Federation of Married Priests of the Philippines, isang samahan ng mga paring iniwan ng bokasyon at nag-asawa.
Why will the church impose such? When in fact, a lot of problems within the church organization has something to do with such imposition of celibacy.
Like, tingin mo?
Like sexual abuses, excesses, sexual abnormalities among priests. From the very start, the apostles, the first priests, the first bishops, were married, except for Saint John. Saint John opted to be single. So, meaning to say that he was exercising optional celibacy.
Para maikasal sa simbahan, kailangan sumailalim sa proseso ng dispensation ang isang pare na sumuway sa Vow of Celibacy. Makikipag-ugnayan siya sa canon lawyer, isang eksperto sa legal system ng simbahan. Kailangan magsumite ng liham na nagsasabing nagkamali siya sa desisyong magpare. Dito rin isasaad ang dahilan ng pagtalikod niya sa bokasyon. Ipapasa ang mga dokumento sa isang tribunal na binubuo ng mga opisyal ng simbahan. Depende sa kaso, pero maaaring abutin ng ilang taon ang proseso dahil inaakyat pa ito hanggang sa pinakamataas na pinuno ng simbahan, ang Santo Papa. Kapag hindi na kumpleto ang mga dokumentong hinihingi, hindi ibinibigay ang dispensation. Kung mabigyan naman ito, maaari na siyang ikasal sa simbahan, pero hindi na siya maaaring magdaos ng misa at manguna sa pagbibigay ng iba pang mga sakramento. Tutol ang Federation of Married Priests sa probisyon ng dispensation dahil naninindigan silang hindi sila nagkamali sa desisyong magpare. Yun nga lang ay nag-asawa sila.
I don't believe that. Since the beginning of my uh, being a seminarian, I have that uh, I have that intent to become priest, and I believe that I have that vocation.
Many priests, those who went out, do not believe because once you are a priest, you are a priest forever. So dispensation does not take away the, the priests in you.
Ang Vow of Celibacy ay hindi isang dogma o doktrinang pinanghahawakan ng simbahang Katolika. Isa lamang itong umiiral na disiplina, kaya maaari raw itong magbago.
Pwedeng alisin, pwedeng alisin, pero palagay ko hindi alisin. Kung sa pwede, pwede. Disciplinary lang naman yan eh. It's not, uh, it is not uh, dogmatic.
Noong panahon ni Pope John Paul the Second, pinayagan niya mag-ordain na pare sa simbahang Katolika ang mga may asawang ministers mula sa ibang relihiyon. Pero nanindigan ng simbahan na hindi ito nangangahulugang payag sila sa konsepto ng married priesthood. Payagan man mag-asawa ang pare o hindi, nananatili ang realidad na may mga paring nagkakaanak. May mga batang lumaki na hindi kapiling ang kanilang ama. At may mga babaeng tinitiis ang panghuhusga ng lipunan. Nariyan din ang katotohanang may mga paring piniling umalis sa pagpapare. Wala mang katiyakan ang kinabukasang kanilang haharapin.